Isang lungsod sa timog ng Pilipinas, naging larangan ng isa sa pinakamahabang labanan laban sa terorismo sa kasaysayan ng bansa. 5 buwan ng putukan, pagsabog, at sakripisyo. Ito ang kwento ng Marawi Siege. Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, huwag kalimutang mag-like sa ating video at mag-subscribe sa channel kung gusto nyo pang makakita ng video na tulad nito. Balik na tayo. Mayo 23, 2017. Hatinggabi, nakatanggap ng tip ang militar. Naroon si Isnilon Hapilon, leader ng Abu Sayyaf at isa sa pinaka-wanted na terorista sa mundo, sa isang safe house sa Barangay Basak, Malutlut. Ngunit sa halip na simpleng raid, sinalubong sila ng matinding putok. Maya-maya, mga armadong lalaki na may bandilang itim ng ISIS ang nagmartsa sa kalsada. Hindi lang pala si Hapilon ang target, sinimulan na ng Maute Group ang kanilang plano. Sakupin ang Marawi. Sunod-sunod na gusali ang sinakop at sinunog. Ospital, City Hall, paaralan. Mahigit 300,000 katao ang napilitang lumikas sa loob lamang ng isang buwan. Ngunit para sa mga naiwan, ang bawat araw ay laban para mabuhay. May mga hostage gaya ni Father Chito Suganob na ginawang alipin ng mga terorista. May mga sibilyan na uminom ng tubig ulan para lang makaligtas. At sa gitna ng kaguluhan, isang bagay ang malinaw: hindi ito matatapos agad. Habang ang mga sibilyan ay lumilikas, ang mga sundalo naman ay sumabak sa matinding urban warfare. Si First Lieutenant Billy Codiam, 3 taon pa lang mula nang magtapos sa PMA, hinarap ang sniper fire sa bawat kanto. Si First Lieutenant Geraldo Alvarez, sinubukang tumawid sa Baloy Bridge para magdala ng reinforcements. 5 araw silang naiipit sa gitna ng putukan, apat lamang sa 11 ang nakaligtas. At si Private First Class Don Ryan Bayot, mag-isa, sugatan at napalibutan, pinasabog ang sarili para masama sa pagsabog ang mga kalaban. Ito ang mga sundalong hindi umatras kahit imposible ang laban. Setyembre 17, 2017, isa sa pinakamapanganib na misyon, Bato Mosque. Sa loob, hawak pa rin ng Maute Group ang ilang hostage, kabilang si Father Chito. Matapos ang matinding bakbakan, matagumpay na nailigtas ang mga bihag. Ngunit kahit paunti-unti nang nababawi ang lungsod, tuloy pa rin ang laban. Oktubre 16, 2017, napatay sa operasyon sina Omar Maute at Isnilon Hapilon. Oktubre 23, idineklara ni Pangulong Duterte na malaya na ang Marawi. 5 buwan ng dugo, luha at sakripisyo, natapos na rin. 920 terorista, 165 sundalo at 45 sibilyan ang nasawi. Ngunit higit pa sa bilang, ito ay kwento ng isang lungsod na muling babangon. Forgotten Footnotes at ito ang kwento ng Marawi Siege.